Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang klaseng isda. Ang tribong ito ay naglalaman ng 15 iba't ibang uri ng hayop na ang ilan ay tinatangkilik sa buong mundo sa mga tradisyon sa pagluluto. Ang kanilang masarap na lasa, pandaigdigan, kakayahang magamit at malusog na mga bahagi ay ginagawa silang isang perpektong kapalit para sa pulang karne o para sa mga gustong magdagdag ng iba't ibang malusog na isda sa kanilang mga dieta. Bagamat nabanggit natin na mayroong hanggang 15 uri, ang pinakamaraming natupok ay lima lamang. Narito ang skipjack tuna, albacore tuna, yellowfin tuna, big eye tuna at pulang tuna. So ayan guys, patapos na ang ating pag-i-sketch. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.